Yes, hi mga kuys, mga lods. Aba, namiss naman ni Kuya Brian mag voice over talaga. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sabi ko naman sa inyo, wala kasi kaming aircon. Kaya kailangan namin maki-aircon muna kay SM. <laughs> Thank you so much sa inyo, SM Masinag. Ayan, food trip kami ni Mayora. Huwag na kayo magtanong bakit dalawa lang kami ni Mayora dyan. Eh, syempre, pinagbigyan ko lang si Mayora nung araw na yan. Kasi nga, rest day ni Kuya Brian. Eh, ang kulit. Diba, Daddy, SM tayo, SM tayo. Ganun siya ng ganun sa akin. No? So, pinagbigyan natin. Pero syempre, tipid meal pa rin. No? Tinan nyo naman. No? Order lang ako ng isang siomai, isang burger steak, at syempre, may dessert naman kami. Oh. Sarap, prutas, oh, pakwan. Ayan, oh. Nandyan kami sa food court. Thank you so much sa food court ng SM Masinag. Di ba? Yan yung sinasabi ni Kuya Brian sa inyo. Kapag may time, may panahon, dapat talaga, yun nga yung sinasabi natin eh. Kaya hindi tayo nag-abroad, ayaw natin magtrabaho sa malayo. Siyempre, kailangan natin ng bonding. Hindi tayo papayag ng walang bonding talaga. Kaya nga natin pinili na siguro, simpleng buhay lang talaga, malapit lang tayo. Pero siyempre, gusto ko naman talaga maibigay lahat ng luho nila. Hindi naman yung masyadong maluho, pero yung sakto lang naman, di ba? Yan o, tamang nakakain sa Jollibee, sa McDo, di ba? Shoutout sa inyo, baka naman. Comment lang kayo rito, may palibre kayo sa akin. <laughs> Yan, at syempre kay Master Siomai na napakaanghang ng chili garlic nila. <laughs> Actually, pag lumalabas naman kami ni Mayora na ganyan, syempre may life hack pa rin, no? Tipid pa rin, di ba? Hindi naman porket nag-mall kayo, nag-SM kayo, eh, gagastos ka na ng grabe-grabe. Diba? Yung mga bata naman kasi, simpleng kasiyahan lang naman yan eh. Makapasok sa food court, makapunta ng mall, siyempre, ang pinakapaborito nila, ang mag-Worlds of Fun, di ba? Ang maghulog ng token, kahit di naman nananalo yan si Mayora sa claw <laughs> machine. Lagi na lang siyang talo, hulog lang man ng hulog. Wala naman nangyayari. O, ayun yung sinasabi ko ba? Sabi ko nga kay Mayora dyan, hinay-hinay lang. Kasi minsan, siyempre, namimiss naman niya yung ano yung burger steak ba yun? Eh, sabi ko sa kanya, huwag ka naman mag-chicken, kaka-chicken lang natin kahapon. Hindi naman sa nagre-reklamo tayo, di ba? Siyempre, baka masama rin naman yun, yung araw-araw, di ba? Kaya sabi ko, burger steak ka naman. Tapos sabi niya, ano dessert natin? Eh, sabi ko, prutas na lang, bili tayong prutas. Nakita niya daw yan, kulay red. Actually, hindi naman kasi lagi akong bumibili niyan. Kaya medyo hindi nila kilala. Ang kilala niya talaga, saging, always saging. Tapos minsan, pag mura yung ubas, yan, nakakabili si Kuya Brian ng ubas. Pero more on saging talaga kami. Saging na saba, saging na latundan. Yan ang medyo masarap na dessert namin palagi. Yan ang mabilis-mabilis sa kanto namin eh, sa talipapa. Alam niyo naman, saging all the way ang mga palengkehan, di ba? <laughs> Ano, Jollibee, baka naman, oh. Ayun, oh, may display ko pa nga yung cup ninyo, eh. <laughs> Comment na kayo sa akin, baka naman may palibre. Ay, charot lang yan, di ba? Kung totohanin naman, wala namang masama. Pupunta naman ako sa branch ba ng Jollibee. Huwag naman yung malayo, no? Taga Antipolo lang ako, eh. <laughs> Medyo ano naman tayo, bigyan nyo naman ako ng ano, magandang laban. Medyo malapit lang sa Jollibee. <laughs> <laughs> Oh, sarap na sarap kami dyan. Ako tuloy, no, di ba? Pagka tumatambay ka sa mall, yun naman talaga yung habol natin talaga eh. Kasi nga malamig, di ba? Tapos, kung ano-ano yung makikita mo na, kung gusto mong lapangin, di ba? Kung gusto mong tikman, hindi naman masyadong lamon, no? Yun nga yung sinabi ko, kaya, tingnan mo, inilipat ko yung camera para makita nyo kung ano ba yung kinakain talaga ni Kuya. Ayun, no, siomai, tapos may baon akong kanin. <laughs> Sino gumagawa niyan sa inyo, di ba? Siyempre, kasi naman napakamahal naman na ng extra rice, grabe, 35 pesos. Siyempre, naiintindihan naman natin, mahal na ang kilo ng bigas. Kaya ganun yung presyo ng per order nila, gano'n, 35. Kung order ko ng tatlo nun, magkano na yun? Di ba? 105, Diyos mio. Kanin lang. Pang 2 kilong bigas na yun, ha. <laughs> Pang ilang araw na saingan na ni Mami Jenny yan, ha. Yeah, busy kasi si Mami Jenny dyan, saka si Boss Amir. May mga sarili silang appointment, kaya hindi namin sila naisama. Kaya si Mayora lang, ayan, no, nag-insist si Mayora sa akin, "Sige na, Daddy, SM tayo." Mga ganun pa. Eh, siyempre, alam niyo naman si Kuya Brian, malambot ang puso. Kahit naman matigas ang bibig ni Mayora talaga sa akin, mataray. <laughs> Di, siyempre, pag rest day ni Kuya Brian, pag may pera naman talaga, di ba? Thank you so much, guys.